Narito ang ilan sa mga dapat iwasang gawin kapag pihikan sa pagkain o picky eater ang isang batang may autism. Una, huwag pilitin ang bata na kumain ng pagkain na gusto mong kainin nila. Maaari itong magdulot ng negative associations tuwing kakain at mas lalo pang lumala ang kanilang pagiging pihikan sa pagkain. Pangalawa, huwag silang bibigyan ng sobrang dami ng iba't ibang klase ng pagkain sa isang plato. Maaari itong magdulot sa kanila ng sensory overload at resistance. Pangatlo, iwasan na baliwalain ang mga gusto nilang pagkain. Subukan na isama ang ilang mga pamilyar na pagkain kasama ng bagong pagkain sa mesa. Pang-apat, maging maingat sa texture, taste at temperature ng pagkain na ibibigay sa kanila dahil ang kanilang sensory sensitivities ay malaking factor sa kanilang food preferences. Panglima, huwag gamitin ang pagkain bilang punishment o reward dahil maaaring maging dahilan ito ng kanilang unhealthy relationship sa pagkain. Huwag mag-atubiling kumonsulta sa mga healthcare professionals na may karanasan sa pagtuturo sa mga batang may autism. Tandaan po natin na ang bawat bata ay unique at mahalaga na maging mahinahon, maunawain at irespeto natin ang kanilang pangangailangan at preferences.